Hello mga katumbling! Pasensya na kung ganyan yung itsura ko. Katatapos ko lang po kasing maligo dyan. Sobrang init po kasi ng panahon. Grabe, hindi ko talaga kinakaya, hindi ko talaga matiis. Anyway, pumunta nga pala kami ng S M kasama yung pinsan ko. Magpapalamig kami at mamamasyal na rin. Siyempre, makikipagkita na rin ako sa jowa ko. Charot, wala akong jowa. Makikipagkita na kami sa friend ko. At ayan, nandito na nga pala kami sa may tricycle. Pinadiretso na namin sa S M para makaiwas ng traffic at makaiwas din kami sa init ng panahon. Ito nga pala yung pinsan ko, si Poyang. Sinamahan niya ako. Kasi yung pinsan kong isa, si Harold, hindi siya pwede kasi may interview siya. At nadaanan namin tong Bread Talk. Ang sarap ng mga tinapay nila dito. Grabe. Promise, itry nyo. So ayan, nandito na nga pala kami sa tapat ng Gerry's Resto and Bar. Kasama na rin pala namin dyan yung friend ko, si Mama Joy. Shoutout sa'yo, Mama Joy. Pasensya na nga pala mga katumbling kung bigla-bigla na lang kami napupunta sa ibang lugar. Kasi naman, lagi ko nakakalimutan na nagbablog pala ako, kaya medyo putol-putol yung mga video na nasasave ko. Anyway, ayan, umupo na kami dito at nag-iisip kami ng lalamunin namin. Lamon talaga. Charot, ayun. Nag-iisip lang kami ng mga kakainin namin kasi nga hindi pa kami kumain. Gutom na gutom na kami talaga kasi hindi nga kami nag-breakfast at hindi rin kami nag-lunch nung umalis kami ng bahay. So this is it, pansit. Final na talaga. Dito na talaga kami magla-lunch sa Gerry's kasi sobrang sarap naman talaga ng mga food nila dito. Ilang beses na ako nakapunta dito at ilang beses ko na rin na-try yung mga food na in-offer nila dito. Promise, masarap talaga, walang chismis. Ito nga pala si Kuya Eric, isa sa mga nag-assist sa amin dito. Grabe, nagtatalo-talo kami dito kung ano ba yung kakainin namin. Buti na lang talaga tinulungan kami ni Kuya Eric at nakapag-decide kami kung ano ba yung pipiliin namin or kung ano ba yung food na o-orderin namin. Tapos ito nga pala si Kuya Josh. Siya po yung nag-serve sa amin ng food. Sobrang bait din itong si Kuya. Shoutout sa'yo, Kuya Josh. Tapos ayan, ito na nga pala yung mga in-order naming food. Merong kaldereta, chop suey, fried chicken, and syempre meron din pong sisig. So ayan, nag-start na kami ditong kumain. Grabe, sobrang sarap talaga ng pagkain at nag-enjoy talaga kami dito. Ang problema nga lang namin, paano namin uubusin kasi sobrang dami talaga ng servings. At hindi lang yan, meron pa palang pahalo-halo si Mayor. Ito talaga yung tinira ko kasi sobrang init sa labas, lalo na yung panahon ngayon, di ba? Ang sarap talaga maghalo-halo. Hanggang sa nakalimutan na lang talaga namin, meron pa pala kaming dessert dyan na buko pandan.
Anyway, pagkatapos nga pala namin kumain, dumiretso na kami dito sa Samsung store. Dito nga pala ako bumibili ng mga cellphones. Ayan, nagtingin-tingin kami dito kasi nga gustong-gusto ko na talagang bumili ng cellphone. And buti na lang talaga nagpadala ng pera si Afam. Hmm, sana all may Afam, di ba? So ayan, ito na nga pala yung napili kong cellphone, pero hindi ko muna sasabihin kung anong unit yung nabili ko. Siguro surprise muna, sasabihin ko na lang yan sa next vlog ko. Tapos ito nga palang si ate, sobrang galing niya talaga mag-sales talk. Very convincing talaga. Tapos meron nga pala yung freebies. May kasama po yung charger at power bank. O, diba? Tapos ayan, nagbabayad na kami dyan. Pina-double check ko nga pala yan kay Mama Joy para siguradong tama yung ibabayad namin. Tapos ayan, pinalagyan ko na rin siya ng screen protector para siguradong safe na safe siya at hindi magagasgasan. Siyempre naman, diba, kabibili mo lang tapos magagasgasan agad. Mas masakit yun sa breakup, ang sakit nun, diba? So after nga pala namin bumili ng cellphone, dumiretso na kami dito sa bench kasi kailangan ko na talagang bumili ng cologne, wala na talaga akong stock sa bahay. Tapos itong mga kasama ko, meron din silang mga binili dyan, hindi ko lang talaga matandaan kung ano yung mga binili nila. So yun lang mga katambling, tatapusin ko na yung video dito kasi tinatamad na ako. Bye na, charot!